Sira bang TV nyo? Sira bang radyo nyo? Sira bang t-shirt mo? Kahit ano.
So magandang araw mga kabutingting, muli <clears throat> tayong nagbabalik dahil matagal tayong na-stuck sa ating pagbablog dahil gawa ng dito na tayo nagtatrabaho sa Pilipinas. So ang gagawin natin ngayon ay isang air condition old model na window type. Ang problema nito ay gumana yung compressor. So i-start natin. So malalaman natin yan kung gumagana ang compressor pag dyan makita nyo sa amperahe. So, pag gumana yung compressor, kailangan mag-indicate sa ating kilometer yung amperahe ng compressor. So pag hindi gumana yung compressor, hindi natin makikita yung amperahe ng compressor dyan sa ammeter. So pinagana natin, kaso ang gumagana lang yung fan. So wala siyang compressor. Yung air condition natin nakasettings na sa cold position. So ayaw talaga gumana. 0.5 lang yung amperahe niya. Means yung motor fan lang yung gumagana. So i-check up natin yung overload protector. So minsan yan yung nagiging problema pag ayaw gumana yung compressor. So nagkakaroon siya ng problema, nag-o-open resistance, wala siyang continuity. So tatanggalin natin yung overload protector. So minsan ayan lang yung nasisira. So i-check up natin. So tanggalin muna natin yung terminal mga kabutingting. Tapos check upin natin. Pasensya na kung ngayon lang ako nagkaroon uli ng video kasi hindi na tayo bumalik ng Saudi. Tapos naging busy na rin tayo sa ating mga iba't ibang klase ng trabaho. So ngayon itutuloy uli natin yung ating pagbablog. So stay watch lang mga kabutingting.
So palagay ko nilinisan ito dati. Tapos pinasok ng tubig. Yun o, puro kalawang. Bali, lilinisan muna natin ngayon. Bali, pinaandar natin. Walang gana yung Compresor. So ngayon, i-check muna natin yung overload protector. Ito. So i-check natin mamaya ito kung buo o sira. Pamamagitan ng multi-tester or nitong digital tester. So nilinisan to siguro ng may-ari. Tapos mga ilang buwan na gamit. Tapos baka nabasa itong loob kaya nagkaroon ng diferensya. Kaya ayaw gumana yung Compresor. So lilinisin muna natin. So para sa mga baguhan tsaka sa mga nanonood, bago kayo magbaklas nung terminal connection nito, yung terminal wire, itong connection dito, ilista muna ninyo para hindi kayo magkamali pagbalik. O kaya picture ninyo. Kasi pag nagkamali kayo ng pagkakakabit dito sa overload tsaka dun sa SCR o yung common running starting, pwedeng magkaroon kayo ng problema itong unit. Kaya dapat bago baklasin, ilista muna or picture ninyo. So ngayon, i-check natin itong overload protector. So ngayon, i-check natin itong overload protector. So dapat sa tester, naka resistance tayo or buzzer or times 1, times 10 or times 100K. Basta magkakaroon siya ng resistance. So i-check natin ito ngayon, itong overload. So dapat itong overload magkaroon siya ng continuity test o ng resistance. So dapat magiging ganyan yan, buzzer means may continuity. Kumbaga itong overload protector, sa mga na hindi nakakaalam, ito yung pamprotect para hindi kaagad masira yung Compresor kung sakali man magkaroon supply na mataas yung ating Compresor o ating unit. So check natin. So dapat magka-resistance yan. Check muna natin yung wire kung buo. So buo. So dapat dito sa kabila tatawid yung resistance yan. So pag ito hindi tumawid, ibig sabihin sira itong ating overload protector. So ayan mga kabutingting, So, open. Yan, open. So, it means sira itong ating overload protector. So, kukuha tayo ng bagong overload protector. So, kumuha tayo ng bagong overload protector. So, iti-test muna natin. So, ito yung bago. Yan. Yun. So, ibig sabihin, buo siya. So, ito yung pinalitan natin na luma. Ayan o. Sira na siya. Kaya ayaw mag-function yung compressor. So, kakabit natin tong bagong overload protector. So, stay watch lang mga butingting. So, bale, kakabit na natin yung ating overload protector. So, kinuha ko na yung SCR, means starting, running, common. So, yung common, dito nakakabit yung ating overload protector. So, kakabit ko muna yung pinaka main. So, ito. Ito. Wala kasi akong tripod. Ayan, dito natin ikakabit yung common. So, common dito. Ayan. Common, tapos dito yung starting. Starting. So, tapos yung red, yun yung running. So, ayan. So, kanina bago natin tanggalin, tinandaan muna natin o pinicturan. Tapos, tinester ko na rin itong compressor kung buo. So, minarkahan ko na rin siya ng starting, running, common. So, ngayon, papaandarin natin. Tingnan natin mga kabutingting kung gagana siya o hindi. So, stay watch lang mga kabutingting. So, kanina mga kabutingting, nung bago natin gawain, pinaandar natin. Tapos, yung amperahe niya, 0.5 ampere lang to 6. So, means, yung fan motor lang ang gumagana. So, Ngayon, papaandarin natin yung Compresor. Tingnan natin kung gagana na siya nung pinalitan natin itong overload protector. So tingnan natin yung amperahe para malaman nyo kung gagana yung Compresor o hindi. So buksan ko na mga kabutingting. Ito na. So ayan na mga kabutingting. Gumana na yung Compresor. So 0.3. So lumalamig na siya. So gumana na siya mga kabutingting, malamig na. So kailangan lang nito lilinisan ko pa para mag-stay put yung kanyang lamig. So yun lang mga kabutingting yung naging problema ng air condition na to. So ayaw siya lumamig. So ngayon okay na. Maraming maraming salamat mga kabutingting.